Hindi hadlang ang ulan mga kaswelo. Dahil gutom ang aking mga alagang kambing.
Good afternoon mga kaswelo.
Good afternoon mga kaswelo, sabi ni CJ oh. Nakalimutan namin na magdala ng ano, yung payong ni CJ, hindi niya dinala. Ayan oh. So kami dalawa ngayon ang magkasamang magpastol sa aming mga alagang kambing. Kaya lang andyan yung ulan ng pabugso-bugso. Pero pinagmamasdan ko yung aking mga alagang kambing ay hindi nila ininda yung ulan. Dahil sanay din sila sa ulan kasi. Yung ibang kambing talaga magtatakbuhan kung ano, kung makaramdam ng ulan. Itong aking mga kambing kasi ano ito, sanay sa ulan ba?
Pag malakas ang ulan,
At saka siyempre gutom din sila. Magbusog daw muna sila bago sila uuwi. <laughs> Dahil napadalas yung ulan, so sakate-sakate lang muna kapag umaga. Ayan. Ay, hindi ano, gusto nilang talaga makagala. Maganda talaga makagala sila. Dahil makain talaga nila yung gusto nilang damo ba. Eh kung sakate lang, yun lang ang ating kinuha, yun lang ang kanilang makain. Hindi katulad dito talaga na nakawala sila. Ayan o. Kinakain nila yung talagang trip nilang damo. Ayun. Oh. Dito lang kami muna mga kaswelo. Kaya si Mrs. merong activity kapag Lunes.
May Bible study.
Oo. Tapos si CJ dahil walang pasok ilang araw na?
5 araw.
5 araw daw silang walang pasok. So 5 araw daw si CJ din dito sa alaga namin. Magbabantay. Yan, ang ganda ng payong ni CJ oh. Saan mo nabili yan? <laughs> Sa online. <laughs> May dala-dala siyang paputok. Pagka pauwi na daw namin, paputokan daw niya. <laughs> Pero ayaw eh. Hindi nila ano, hindi sila takot sa putok. Takot sila dun sa aking pagsigaw na uli. <laughs> Pag sinabi kong uli, uli talaga yan mga yan. Uuwi talaga.
Pero kung ako sasabihin uli, ayaw nila.
Ayaw nga. Pag ako magsabi, talagang uwi sila. So, hayaan ko lang muna sila yan. Ano? Ayun si Daniel, oh, talagang bumabawi siya. Kahapon kasi hindi siya daw lumabas, sabi ni Mrs. Yan pala, mga anak na pala.
Yeah.
So, nagbawi siya ngayon. Yung kanyang baby nandun, naiwan sa kulungan. Hindi siya pwedeng sumama muna dahil malambot pa siya. Kapag isang linggo na siya, pwede na siya sumama sa parade. Ayun, no? Sayang, wala na si Dapol. Hindi man tayo naka ano nun. Hindi man ako nakapagpa-breed nun. Sayang.
Diyan naman din yung isa.
Oh, yung isa si Buang. Hindi pa yan, matagal pa yan. 7 months or 1 year. Yun lang makapakinabangan yun, makabreed. O, di bali. Mabilis lang naman yung panahon. Mga ilang araw na lang. Ako na lang mag-isa nito mga kaswelo dito sa bukid. Mag-ikot-ikot dahil wala na ito sila dahil magbabakasyon sila. O, sana maganda yung panahon. Dito sa amin, ano pa, ayan, ulan. Nandyan yung ulan-ulan. May LPA na naman daw yata.
Break time.
Ha?
Break time na.
Break time na? Ayos ah, may break time pa si CJ oh. Ilabas na natin may wagang baon dyan.
May saging. Ito.
Be, bigyan mo ko saging be.
Ano yun? Ito. Ito. Saging.
Saging nilaga na hilaw, saba.
Ito akin, biskuit.
Kanya, biskuit. Mabugso-bugso yung ulan mga kaswelo. Pero agad naman mawawala kaya yan. Ayaw nilang umuwi. Pero siguro kapag bagsak talaga na malakas, talagang takbo siguro yan. Natanaw tayo ng turo na kumakain. <laughs> Kumakain siya ng balat ng saging mga kaswelo. Aro.
Takbo!
Ayaw na pangaway, ayaw pangaway.
Oy, wag mong kainin yung lantaka ko.
Ito, ito, dito. Ya, ya, ka, ayaw.
Ayaw mo makain. Uy, uy, wag kang mangaway sa akin.
Hop. Diyan ka lang. Papalo, palo, ang palo.
<laughs>
Ang palo. Doon kayo sa damo, ba't?
Pagkain namin to. Mabuti kayo, madaming pagkain.
Oo nga.
Kunti lang amin.
Sinasanay mo kasi, nga sinusubuan mo sila eh. Pero sinubuan ko rin si Toro ngayon. <laughs> Nabasang-basa na sila. Huwag ka munang kumain, nak. Huwag ka muna, patago muna kasi pagka nakita tayo ni Turong ngumunguya, malapit. Ano, nakalingon, no?
Dahan-dahan lang ako ngumuya.
Tingnan mo, oh.
Palayunin mo natin. Ay, pagkita.
Gusto rin niya yung saging eh.
Maaamoy niya yan pa.
Gusto niya yung balat ng saging, lalo na yung bunga. Sa amin to eh, hindi naman sa inyo to. Yan na ang ulan.
Ayaw nila tumakbo.
Lumakas na naman. Mautak din, pumunta sila dun sa ilalim ng puno. Yung iba nasa baba. Ay, hindi naman sila umuwi. Matibay sila sa ulan.
Oh, yeah. Lamig.
Kain lang sila ng kain kahit umuulan. Yung iba nandun, paakyat na rin. Mautak din itong aking anak mga sino, nakakita ng yero. <laughs> Sinandal niya sa nyog, oh, tsaka siya nagsilong sa ilalim, oh.
Aming Ay, malamig eh.
Oh. Ayan, hindi mo kasi dinala yung payong. Yung kanilamutan mo. Siniguro mong dalhin yung paputok mo.
<laughs>
Sige lang, maligo na lang tayo mamaya pag uwi natin.
Sige.
O yan, wala na naman. Ayan na naman, oh. Ano,
Nakasilong na ako. Hindi
litaw na naman si Haring Araw. Ganyan ang panahon dito, pabugso-bugso. Sige, kain kayo ng kain. Habang walang ulan na malakas. Ayan. Paakyat na sila dito mga sulo, paakyat sila. Paakyat yung kanilang target din eh. Diyan sa Diversion Road, magpakalsada yata yung mga to. Mga chikiting natin, no? Sige. Ano pang iba sa baba? At shout out kang Sir Kaaro, update po tayo sa ating alagang kambing din sa yung alaga mo. Ayan o. Ang alaga natin yung kay Kaaro, yan, yan. Yung puti na yun, tsaka yun, mag-ina yan. Puro babae, yan mag-ina. Bali apat yung sa kanya din eh, puro mag-ina, puro babae. Ito yung isa. Yan yung isa. Ano. Di ko alam kung buntis na ba to kasi nga bibihira na lang tayo nakaano rin nung tagpalay or tag-ani. Si Mrs. lang palagi ang nakaano dito. Di ko natsimpuhan kung nakakastal ito. Ang anak nito, babae din. Ayun, nandun. Puro babae. Puro babae yung kanyang kambing dito ni Sir Caro. Ayun yung puti na yun.
Eh. Yan, shout out po kang Sir Caro. Kumusta po? At nandito po kami sa bukid. Kahit umaulan, pastol pa rin. Kailangan eh. Yan. Pero kung maghapon ng ulan, eh, mapipilitan akong apat na beses akong magsakate. Ay, dalawang beses, balitig ano ba? Ha? Sige, diyan ka magpaputok. Maputok ka na magpaputok dyan dahil wala namang ano din eh. Disturbo. Walang bahay oh. Eh, kapag dire-diretso yung ulan mga kaswelo, talagang sasakatihan ko to. Umaga hapon. Kawawa sila kapag maghapon sila dun sa kulungan walang makain. Yan. Si Buang oh. At saka yung sa kanyang nanay oh. Laki na ni Buang. Sige. Yan na. Minute na. Ayun, nasipagtakbuhan na nak. Ayun na.
Ano man?
Tumakbo na sila. Mukhang mauli na yan.
Uli na?
Busog na sila eh.
Tapos na ako din magpaputok. So, hala, may rainbow.
Umuwi na. Umuwi na sila. Ayun na sa baba.
Hala, malamig na.
Ayun na. Ayan, ulan mga kaswelo. So tinignan ko yung oras, alas 3 pahigit pa. So bago ko iwanan ito, lagyan ko muna sila ng sakate. Sakatihan ko muna ng isang basket para meron silang kakainin hanggang mamayang magdilim.
Ako taga-buhat pa. Papa. Papa.
Dahil ayan na ang ulan. Kasi umuwi na sila. Ayan sila oh. Umuwi na sila. Hindi na sila babalik niyan dahil basang-basa na sila. Kailangan kong sakatihan.
Ako taga-buhat pa.
Diyan ka na siguro kay ulan na. Sandali lang naman yan.
Ako taga-buhat.
Sandali lang yan punuin yung isang basket.
Ako gud taga-buhat.
Sakati na lang ako doon sa baba.
Yan po mga kaswelo, nagsasakati po si Papa.
Yan po mga kaswelo, nanulak sa ate ni Papa. Dami sa bukag.
Yan po mga kaswelo, nandyan na po si Papa. Dala-dala yung sakate sa mga kambing. Huh? Ang dami!
Yan, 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 yan. Yan, dyan lang. Yan, huwag mong ano na, huwag mong galawin.
Yan. Siguro naman eh, solve na kayo niyan hanggang magdamag. Oh, busog na ito, oh. Oh. Okay. Fiesta sila. Meron yan tubog at saka kakawate or madre de cacao at saka samot-saring damo. Alo ko. Ang iba nandun na sa ano pwesto nila. Dahil busog na. Ayos. Babatsin na kami dahil lilipat pa ng mga kalabaw at baka. At saka may baboy pa. Tara anak.
Tara. Bang, bang, bang.
Anak, uwi na kami ni CJ. Ay hindi pa pala. May mga kalabaw pa at baka.
Yung baka pa. Oh, baboy.
Tapos yung baboy. So inuna lang namin yung kambing mga silo kasi ayun yung ano nila, kalaban, yung ulan. Buti na lang eh, hindi ano sila napatinag sa ulan kanina. Talagang kumain muna sila ng kumain. Nung nabusog na sila, saka sila tumakbo. Kaso maaga pa silang umuwi. Kaya pinaluapan ko ng sakate or kumpay. Kailangan din natin asikasuhin yung kambing, alagaan na mabuti. Kasi nakasalba din yan sa aming pang araw-araw na pinansyal ba. Nalibre din kami yan sa kambing. Kaya ano lang, give and take lang. Alagaan ko rin ang gusto yung ating kambing, hindi pwedeng pabayaan ba. Nakasolve-solve din yan sa aming mga gastusin dito. Yung mga pinagbentahan, nagagamit din namin sa pang araw-araw naming konsumo, no nak? Mga pangangailangan. Nakakabili ng mga ano, ng mga kailangan ni CJ sa school. Nakakatulong din. So, malaking tulong din yung pag-aalaga ko ng hayop. Okay. Puntahan muna natin yung kabaw, kalabaw. Tapos baka, tapos baboy. Tapos uwi na tayo sa bahay kasi maligo pa tayo. Basang-basa na kami sa ulan. Ayan ang aking backup mga kaswelo. CJ, tinulungan din niya akong magsakate kanina. Siya yung tagalagay dun sa basket. Ayaw na magpaiwan dun sa kambingan eh. Iiwanan ko sana. Kasi umuulan. Tama daw siya. Tulungan daw niya ako.
Sinusulit din niya kasi malapit na nga sila daw magbakasyon sa Pampanga. Kaya sinusulit niya yung bukid. Lalo na ngayon, ano, 5 days sila walang pasok. 5 days ba na? Oh, 5 days. Dire-diretso kami din sa bukid niyan. Malapit na kami sa diversion. Lipat ko lang yung mga alagang baka. Kalabaw. Busolve. Kapag ganito yung panahon mga kaswelo, pabor sa kanila yung ating mga alagang kalabaw. Kasi kain lang sila ng kain maghapon. Oo, oo, oo. Gusto niyang gastahan si Victoria, oh. Ayan, oh. Sige. Gi, gastahan mo. Gi. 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 Oy. Mahina. Gi. Sampa. Mga busog sila. Yuk. Aro. <laughs> Laro-laro lang si Clark. Hindi pa talaga ano ito. Alanganin pa, bata pa. Eh, pastol na kita din eh. Busog na rin sila eh.